Talaga yung paghigop ni John tubig, oh.
Grabe yung pagmamahal mo na nga. Lagi ko na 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 na.
Grabe, hawak yung ano.
Tingnan mo buhay ko, Joy. Naghihirap na ako, Joy. <laughs> Joy!
Joy, gabi naman, Joy, oh.
Kita ko yung picture mo, Joy. Okay na ako, Joy.
Lamab.
Hindi ako sanay matulog na wala ka, Joy.
Laina rag Joy, ay.
Tingnan mo, Joy. Dumidilim na, Joy.
Ano, Joy?
Namiss ko na yung, ah, ano.
Joy, Joy, Joy.
Wala ka pa sa tabi ko, Joy.
Tao.
Asa ka na, Joy?
Joke pa sa tama na, dang.
Tingnan mo, Joy.
Iwan nyo lang yan.
Puro putik na ako, Joy. Dahil sa pagmamahal ko sa'yo, Joy.
Okay na tayo, dang. Ay, magmalak mangalakal muna ako. Kunin ko na lahat ng kalakal dito.
Ay, Dang! Nilipatan niya ni pare ha. Hino, dulo.
Dang! Mangalakal ako.
Yung dulo, wala doon sa lupa lang babaw doon.